So kani nga vlog, mga kamigoy, or kani nga content, mo unbox ta aning bag-o na kong relo, kaning Edifice Casio. So made in Japan eh, made in Japan, and then dili siya automatic. So tala, ato ikuan, ato i-unbox. Ito ang Edifice Casio. So white box. So mo ni iyahang model EFR S108D 2B VWDF. So mo ni siya yang likod. So ato i-open. So mo ni iyang box, color gray, Edifice Casio. So ato i-open. Tadaan! Wow. So this is Tiffany blue Edifice and sapphire glass na ni, water resistant up to 50 meters or 100 meters. Okay, 100 meters, sorry, 100 meters ni siya nga Tiffany blue. So wow, nice watch. Very nice watch. So date, wala ra siya kaning day ra oh. Wala siya kuan kung unsa nga adlaw, date lang, no day. So naay brand name Edifice sa iyang lock. So sa iyang back, Edifice Casio EFR S 108 Edifice Casio Sapphire Crystal. So dili na siya mineral crystal or hardlex. This is sapphire. Bisag unsaon ni, lisod kay ni makuan kaning ma-scratch. So anti-scratch na ni, anti-scratch resistant na. And then luminous ni siya. Luminous ni kaning iyahang hours, luminous ni. So di kay maklaro lang, pero luminous ni siya magabi. So very very kuan kaning nipis gyud kaayo. Pero good na ka, good kaayo gyud kaayo, tsada kaayo na. Sa guni.
Na-amaze ra ko pag-ayo aning akong relo nga bag-o. Edifice Casio Sapphire, water resistant up to 100 meters. So sa iyang box mao ni iyang number 53595448. So ato i-try sa akong kamot. So mga kamigoy, tanto ah, nice kaayo, no? Nice kaayo atong relo. Bagay kay sa atuang kuan, pwede pang simba, panglakaw, daily uses. I-daily use nimo ni. Nice, nice kayo. Super nice. Wow. Wow, nice. Tiffany blue. So mao na ka mga kamigoy. Sunod na to nga December digay. Moregalo po ko sa akong kaugalingon. Mopalit ko og Seiko. Seiko nga Seiko Sports, no? So bye mga kamigoy.